What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, magandang umaga po. Ay, yan mga kainsan, nadali na po ng aking mga kabarangay yung isa pang napakalaking ahas kahapong umaga. Ayan. Ay, nabalitaan ko po at tayo galing pong bundok. Ay ngayon po mga kainsan, tayo po ay nakakasaka na ng maagap. Nung alam mo mga kainsan, nung nakaraan linggo, ako po ay halos sa isang linggong hindi ako makasakang ng madaling araw, ng umagang umaga. Dati nasaka po ako ay alas 5 ay. Alas 5, alas 6. Yan, minsan ay 4:30, 4. Ay ngayon ay ano, medyo maagap na po ulit tayo. Dahil alam mo mga kaisan, sa totoo lang, yung mga nadaan din po sa aming barangay ay halos lahat po ay takot. Dalawang barangay po ito. Ay ngayon ay medyo hindi na sila kulag. Kahit ako po. Yan. Yung maikwento ko nga sa inyo, dito po sila, diyan po sila nangahabol. Yan. Di kayo ay nakasakay sa motor. Na ganun ang liig. Yung ba nakaganon? Hindi na yung, alam mo yung parang ganon, na ganon. Tapos gaganon. Oo man. Doon po uli nadali sa kubo. Kung saan nahuli yung malaki na pumunta dito sina Prince Cobra. Doon din nahuli yung malaki. At nakita ng may-ari na nakaluskos. Yan. Nadali na po ay talagang ano po, binira na po ay delikado po. At talagang hindi po namin ano, at talagang papatay po ng tao. Matapang po, sobrang tapang. Kaya nagpapasalamat po ako sa dumali. Hindi ko na po ang babanggitin ng pangalan ni Pinsan. Ay nasa loob na po ng pamamahay ay alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Doon sila dadali. Ay ang dami nadaan dito mga bata, mga nag-uuling, yung iba estudyante. Oh, ay yung mga kababayan pa natin, kabarangay pa. O ay kung mahalbot. O sa kailan pa kikilos pag may nadidbol na. Kaya nagpapasalamat din po ako sa buong team na Cobra Team. Sa lahat po sa inyong lahat. Kay King, kay na Prince, kay Baitan, kay Chanong. Hindi ko na babanggitin lahat. At yan. Simula din, pag ako'y nasaka, ang paa ko'y nakaganon na mga kainsan. Yan. Nakaganyan na po ako. Noon. Yan. Nakaganyan na po. Ngayon ay hindi na. Abay, mahaklit ang binti mo ng isay.
Halos sa ano mga kainsan, sila bagay ano, sila bagay sa bahay na halos sa namumuhay sa bahay. Sa loob ng bahay na sila natira, mga ahas. Ayaw na ata sa gubat. Kaya naman daw po sila inalabas ay dahil mainit ang panahon. Kaya mga kaisan, bali nasulsog na po itong tubig. Malaki na po uli yung ating tubig dito sa bukid. Ito yung nawala yung tubig. Yan. Bali ang ano nito mga kainsan, sabi ko nga sa inyo, hindi kami maganda ang tubig dito. First time na nawala nung minsan. Pero ano po, sa linggo may sulsog uli tayo. Nagpatawag ang TOPD. Ay bali ano, isa pang ganyang kalaking tubig ang madadala namin. Yan. So, malaki na po yung tubig na yan mga kainsan. Binisita rin po natin yung ating mga gulayan. Lahat po ay halos ay putihin na. Yan oh, sobrang laki na po uli ng ating tubig yan. Mga kainsan. Makikita nyo. Balik sa dati po. Tapos ay naandyan po si Kuya Daniel. At palalagyan yung susukatan yung kubuta ng hakutan ng gulay. Galing bundok, galing dito sa talungan. Papunta doon. Yung may gulong po. Yan. Narito na yung <laughs> tubig. Bali, balaga na po pala yung ating sitaw. Bali, dalawang araw akong wala dito. Balaga na po pala ito. Umakyat po tayo ng bundok. Ayan oh. Yan. Pero, yan, pababalagan na natin mga kainsan. Kailangan natin mapapasukan ng tubig. Dahil, ano ito mga kainsan? Kailangan mapapasukan. Ayan. Para po lumambot ang lupa. Yan. Yan. May natawag po. Hahakotan po. Ilalagay po din sa likod. Para kahit ilang libong kilo po, pwede nang ilagay po dyan hakutan. Panggubat. Salamat din po sa inyo ate. Kuya, thank you.
Ya. Ay, bakatan.
Ano? Kumusta ang anak mo? Ha? Ivana? Ano? Yan. Mabait na po pati si Ivana. Nalapit na po. Kumusta na bunso ko? Hindi ka ano? Hindi na po siya ano sa tao. Nung una po ay ano siya, talagang aayaw po niya ng Ivana. Ayaw na po niya ng ano, ng lalapitan ng kanyang anak. Yun po pala yung normal laang sa kabayo. <laughs> Nga, ano, kumusta? Ha? Nakain ka na ng damo? Ha? Makalaki na po. <laughs> Malaki na po. <laughs> Medyo kulag pa raw, kulag pa. Gusto ko po siyang hawakan eh. Hindi ko pa po siya nahahawakan. Si Ivana po ang mabait. Yung anak po. Dali, pahawak ko. Ayaw, si Ivana nagpapahawak na uli. Nung minsan po ay ayaw. Nung mga 2 araw na bagong anak siya, ayaw. Ngayon po ay bumalik back to normal na po siya. Napaliguan na din po natin ito kahapon. Ayan. Nakikurious siya sa dala natin. <laughs> Ano kaya itong dala nito? Gusto ko siyang hawakan eh. Ayun, ayun. <laughs> Nahawakan ko din. <laughs> Tumarang ay. Bye-bye Ivana. Dahan-dahan ko po nga hawakan. Mabibigla po. Iilap. Maulang umaga mga kainsan. Maulan po dito. Medyo naambon po. Pero baka po mamaya papatak ang ulan oh. Ayan po, madilim. Ayan po, madilim po oh. Bale, may panghakot na rin po sa gubat. Yung ano po, pina-estimate po natin doon. Pagkadami pong bunga ng sili, dagsa. Kailangan eh, pagpapaputi na po tayo. Pati ampalaya. 2 araw nga naman po tayong nawala. Ang dami palang ano. Nagdidilig po tayo. Pero uulan. Kuya Erwin po nagdidilig nito. Kuya Erwin, na doon po, nag-aano daw po siya ng sitaw. Ayan oh. Ayan po yung pandilig natin oh. Basang-basa. Basang-basa na po yung ating sili oh.
Pakadaming ampalaya. Puro harvesting po lahat, pati talong. Binisita ko po yung mga talungan doon. Dalawang araw pala ay, aba, pakadaming putihin. Bukas aagapan po ang pitas. Yan mga kaisan, napauwi po tayong madali at may parating po tayong bisita. From Japan po, si Kuya. Tama-tama po, maulan. Mamaya po ay iinit na po uli yan. Nagdidilig lang po yan sa maga. Yan. Dilig lang po yan. Mga isang oras lang pong ulan yan. Tapos ay wala na po uli. Yan oh. <laughs> Napakaswerte na mga kaisan. Yung bigla nagdidilig ka, nagpapadilig ka kina kuya, tapos ay bigla na lang pong uulan ng yan ang ganda. Ayos ano. Lugar na hindi uso ang summer. Barangay ni Kainsan. Yan, si Sir daw po ang magpapakain ng <laughs> baboy. May experience ano, sir?
Oo.
<laughs>
Hindi, para naman ano, ano yun, ano yun, tawag mo eh, reminisce.
Reminis po. Siya nga po.
Oo.
Yan. Toy! Huh! Ay, nasipa ako pa.
Ay, di tayo, kaisan?
Ah, sige po. Dito po, sa kabila po yan.
Tayo? Binibilad na.
Toy! Ah, dito po tayo.
Ah, dito.
Lalagyan po muna natin ng tubig po. Yan, si Kambal nagbibilad na po.
Ah, yan yung inani kahapon.
Pinsan, nag-aani ba kayo? Ah. Nadali daw yung ahas na malaki dun ah. Oo, yari na. Oo. Meron pa palang asawa yun ano.
Kasi ihahalo, ano?
Oo, ay ano po yung kamay mo po, magkakadumi po.
Ay, palaban na yan.
Oo, sige po. Yan po ay ipa po, ipa.
Ah, ipa.
Oo, hahaluin po yan.
Hahalo.
Ayan.
Ah.
Oo. <laughs> Talaga na si Tito ay.
Ah, may mga gulay.
Oo, yan po ay talong sa ilalim. Mga reject po ba na talong?
Ah, oo.
Eh, sayang po.
Oo.
Yan po ay pang-almusal mamayang hapon po, mga dahon.
Ah. Ay, presko-presko ang ano.
Oo.
Ang manok. Ay, dudurugin ba kaya Ganyan na lang eh.
Hindi na po, ganyan na po. Oo.
Tama na yan eh.
Ayos na po yan.
Okay.
Ah, hugasan po yung kamay mo.
Hindi na.
Ayan.
Ah, thank you.
Ah, sige po.
Ano?
Utoy, turo mo yung baboy, Utoy.
Mabigat po, tito. Ako na po. Oh. Ah, sige po. <laughs> Yan mga kainsan, sa si Tito Aching po. May bisita po tayo from Japan po. Pero taga Laguna po siya na naninirahan na sa Japan. Ay gusto napaka <laughs> ano po niya. Yung simple lang po. Gusto niya pong maranasan yung magpakain ng baboy. Oh, ibabalik daw niya yung kanya mga naaalala niya yung araw. Lino. Di nilamas niya yung mga medyo panis pa po na talong. Ayan, oh, nilalagay pa po niya. Ayan. Ayan, napakabait po. <laughs> Ay, nakakatuwa. Yan, siya na po ang nagbitbit niyan. Yan po yung mabigat din. Tapos ay sabi ko eh, Tito, ako'y siya daw ay susunod sa aking gawa. Ay pumitas po siya ng ano, ng maya-maya. Pipitas po siya ng ampalaya. Tukoy na tukoy din po ang pagpapakain ay. Tukoy po niya. Kaya lang daw ay sa tagal na ng panahon ay ngangayon daw po uli niya nagawa. Ganyan po ipitasin po.
Ay, parehas pala nung nabili ko, oh.
Oo, ganyan nga po, taglayin. Kay galing po kay.
Paano, pag ano rin?
Oo, yan.
Gano'ng kahaba?
Oo, ay, are po, yan, maliit pa po yan, are.
Are.
Yan.
Ayun.
Yan.
Andiyan eh.
Are po, pwede. Are, pwede na are dito. Yan, pwede ka pong humakbang doon sa kabila po, ang daan.
Oh, dire. Alan, mamitas kayo.
Oo.
Oh, dire. Ikaw naman. Harvest nyo na rin.
Oo.
Ito.
Yan.
Ito, ayun. Ay.
Pero ito, ano mo na ito yan.
Talagang ano, sabi niya, kahit kainin mo yan.
Kaya nga kinain ko ng hilaw eh. Ito. Ano ba? Ay,
Yan.
yun.
Ang ini-spray ko lang po dito yung amo. Yung po ay, ano tawag po nun?
Natural.
Natural po. Kaya minsan po, ang hirap kong tanggalin ng, makikita mo po pag ikaw ay pupunta sa na ang ini-spray ay mga organic.
Pesticide.
Yung nagkakadilaw po ng ganito. Ito po, may punggos po ito.
Ah.
Mahirap po itong puksain ng ibang, kailangan po dito mga synthetic na.
Yung natural. Ay, yung pangit naman yun.
Oho. <coughs> Pero ang akin lang po, inaalis ko na lang pong ganito.
Ay, isa-isa.
Natagal din po naman itong ganito.
Ay, yung talong mo eh, sinusubaybayan ko eh, ilang, mag-iisang taon na ano?
Opo.
Pruning lang kayo ng pruning.
O, pruning lang po yun.
Sa amin eh, hindi alam yun, ano? Yung pagka namunga na, papatayin na, ano?
Oh, yun po ay natagal ng 2 taon ang talong.
Oh, biro mo, natagal ng 2 taon.
Ang pruning, pagka yung halimbawa po gumulang na yung ano.
Pruning po. Igumulang na yung katawan, i-pruning mo na po. Pero ang pagpo-pruning, halimbawa po ito ay puno ng talong.
Apo.
Ito. Ang pruning po niyan, hindi po dito sa puno. Dito po sa mga sanga-sanga na dito.
Ayun.
Dahil pag po yan ay dito na halimbawa ang pruning niyan, pag po yan ay sinangad mo na hanggang dito, mamamatay na po.
Mamamatay. Ayun, dapat sanga lang dito sa gilid.
Oo. Sabi nga ay para po nagtatampo.
Opo.
Parang
Kasi
Ay, oo.
babawasan mo lang siya ng kamay, parang.
may talong po ako doon, bago pa lang din siya namumunga.
Oo.
Opo.
Ganun pala yun.
Yeah, mga kaisan. Nag-enjoy na po yung ating mga bisita. <laughs> Ayan.
Lamig ng tubig!
Oh. Nag-enjoy na po sila oh. From Japan to Canada. Parang doon po sila naninirahan, Japan at Canada. Balikan daw po, Pilipinas, Japan, Canada. Yan, ligo lang sila doon.
Wala, kaisa?
Ah, sige po. Toy.
Kayong dalawa.
Oo. Hindi, din eh.
Ah, sige po.
Kasama si Ivana.
Ah, iba. Si Tito, picture-picture na kami. Si Tito po ay ano, galing pong Bicol. Pagkakadami pong ano, hindi ko na po nabidyohan ay pagkakadami pong pasalubong na ano, anong pangalan na rin, gulok. Yung po bang itak, taglayin. Wari ko pinasa 8 o 6. Ang dami po. Yan. Si Tito po ay napakasimple pero may anak po siyang ano, artista sa Japan. Hayaan nyo mga kainsan at sasabihin natin kay Tito ay ano, pag po pumunta dito yung anak niya sa Pilipinas ay pabibisitahin natin sa bukid. Parang ano po, yung nasa yaw, K-pop, pero nasa Korea daw po ngayon. Napakasimple lang po ni Tito. Talagang ako yung natutuwa din po sa kanya. Nagpa-picture pa po kay Ivana. Ay, talagang sabi ko eh, artista rin si Ivana.
Salamat!
Oo. <laughs> Tara po.
Mm-hmm.
<laughs> Yan, si Tito.
Ay, mabigat kami din eh, kainsan.
Hindi, okay lang po. Tatay, okay ka lang po diyan.
Aray ko. Okay.
Ah, sige po.
Yun.
Yan. Kapit na lang po dito.
Oh, sige po, sige po.
Ah, sige po.
Sige. Tay! Thank you po.
Tatay, paparin ha.
Ay, salamat po, tay.
Mainit po. Ano?
Ayos lang. Ay, alas 2, mag-alas 2 na po.
Ah, iikot lang ari. Ah, Tito, ayos lang po.
Ay, oo.
Oo, para hindi mainit.
<laughs> Ah, diyan lang po muna kayo.
Dini sa tapat ng bahay niya.
Sige po.
Tsaka si nanay.
May mga basa-basahan pa po. Nalsuka lang ano.
Nay, sama ka. Huli ka din.
1, 2.
Yun.
Ayan, salamat po. Salamat po ulit dito.
Ah, oo.
Oo, sige po. Hala, sige po.
Salamat.
Tuloy po na kami naman.
Ingat po kayo, ingat po.
Sige, Nay.
Oh.
Tuloy na po kami.
Hala po, hala. Ingat po kayo, ingat, ingat sa biyahe, ingat.
Oh. Kaisan, maraming maraming salamat at sa inyong pag-welcome sa amin.
Oh, salamat po. Oh, ingat po kayo sa biyahe.
Oh, sige po.
Ah, salamat, sige po.
Mainit po, palalamig-lamig mo na natin.
Ah, palalamigin pa.
Ingat po kayo sa biyahe at malayo-layo din po yung inyong iyon.